Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Kain sa ganito. Ha? Mahirap magpakain.
Ayan.
Sa ganito. Dapat ano, yung pinagsama-sama yung asukal. Baka mabasa dun.
Okay. Wala na. Mauubos na tong manok, Glenn, ah. <laughs>
Hingal yung baboy mo, pre. Hirap eh.
Yung mga, mga baboy na benta na namin. Ayan. So, yun, mga kaitlogan. Uh, itong mga kalbo namin dito. So, ibebenta na po namin lahat yan ngayon. Para baboy na po lahat yung ilalagay namin dito. Ayan. So, actually, konti na lang po lahat tong mga to. Nasa five hundred eleven heads na lang. Kaya, okay lang din na mawala lahat to para maalis na rin yung kulungan. And then, dun sa baba nito, yan. So, baboy na po talaga lahat dito. Hindi na pwede maglagay ng manok. Okay na? Kunin ko na?
Paano po ang kuha ng laban sa reject ma'am? Ang daming bad po, ma'am.
Ah, ganun. So, hindi mo kukunin lahat. Pipiliin mo.
Hindi, kukunin ko po lahat. Kaya lang po ma'am, yung mga reject po kasi ma'am, ibang presyo po kasi yun eh.
Ah, uh, hindi. Kasi yung dapat per, per bird tayo, di ba? Seven. Ano na yon? Yun na yung ano.
Kasi po ma'am, hindi ko na iiwasan po kasi ma'am sa kwan po, meron po talaga nire-reject. Kaya po, pagka po may na-reject po, opo, eh, tulad ma'am, yung iba po, bad po rin kasi iba ma'am eh.
May, may nire-reject.
Yung mga hindi po nangingitlog kasi po, ano ma'am, hindi po nanghabol po yung laman loob po sa katawan ng manok.
Naman loob.
Opo.
Hmm, kaya nga namin binibenta to kasi matatanda na eh. So, ibig ba sabihin dapat good namin ibibenta?
Hindi hindi na ma'am, ang kinukuhan ko lang po ma'am, sa size, okey naman po sa sizing. Kaya lang po medyo marami po ma'am yung hindi naman sobrang dami yung makukuha diyan. Kasi ma'am may mga bad po talaga eh.
May mga bad call. So, anong ibig mo sabihin sa bad call?
Yes po.
Mga payat? Ganon?
Hindi po ma'am, yun po yung mga hindi talaga nangitlog ng oo, yung mga wala po talaga silang kwan sa katawan nila ma'am.
Hindi lang itlog. Ah, so ibig sabihin ba dapat nangitlog sila?
Like
Ganon?
Opo.
Yung mga ganito po.
Ano yung sample ng ano, badkal? Ganyan? Ano, anong
Hindi, ganito na lang para mabilis. Ihiwalay mo na lang yun.
Opo sir, kukunin ko rin siya kaya lang sir sa ibang presyo po para po walang may iwanan.
sa ibang presyo?
Sige, i-ano mo na lang. I-separate mo muna. Pag-usapan na lang natin mamaya.
Pag-usapan na lang natin.
Okay sir, sige po. Wala pong problema sir.
Okay. So, i-check na lang po muna namin yung mga manok.
Tawagin ko muna po yung isang kasama ko para may katulong ako.
Okay, sige, sige.
Oo, para mabilis tayo.
Para mabilis kasi may pupuntahan pa kami eh.
May pupuntahan pa kami. <laughs>
O yan, pinapalaki ko din yan eh. Ipi-free range ko yan.
O yan, ni Gabi.
<laughs> Dali, lagay mo sa ano, Glenn. Baka.
Hinihingi yan.
Ha?
Hinihingi ni Gabi.
Kay sir yan kako.
Oo.
Hinihingi ni Gabi ko. Bigay mo na.
Bigay mo yan.
Gusto niyang alagaan doon daw.
Ita Oo.
Mabigay mo na.
Itali mo, ta dalhin ko siya doon. I-free range na lang doon sa may bahay.
Nandiyan pa yung isa, ma'am. Hiniwalay ko rin yung isa, yung malaki doon.
Oo, sige. Ku- kunin mo na, baka lumipad. Hindi na ano. Ayan, so itong mga manok po namin dito, kukunin ko lahat to. Kaya lang, yung sinasabi niya na bad call, so iwalay po yun, tas iba na naman yung presyo nun. Dapat isa lang, di ba? Pero okay na yun, para hindi na may stress yung tao. Iwalay na lang namin kasi gusto na rin po namin maalis tong mga to eh. Para mawala na dito. Total, konti na lang naman tong mga manok dito. Tsaka yung mga iba dito sa baba, ayan oh. Pansin nyo, lahat yan, wala na. Nabenta na po namin. Ang dami na rin po namin nabenta dito. Kaya sobrang tagal din po namin napakinabangan tong mga manok namin dito. Ayan. Yun nga lang, nakakalungkot kasi wala na po kaming itlog. Hindi na rin kami makapagbenta ng itlog kasi wala na. Ubu, ano na to lahat, kukunin na ngayon. Tapos may mga feeds pa din kaming binili. So sayang naman, ibabalik na lang namin yun sa Vitarich. <laughs> Ayan. Hello. Bye. Bibenta na namin kayo ha. Ayan, kumain pa pala sila kanina. Nakakapagod din po talaga. Kasi kanina, kaninang umaga pa po kami nagbebenta ng baboy hanggang maghapon. Hanggang inabot po kami ng gabi kasi dalawang batch po yun kumuha ng baboy namin. And then ito naman, pagdating naman po sa gabi, bibenta naman po namin itong mga manok na for culling na. Yan, matatanda na po itong mga to kaya kailangan nang i-dispatch ha. Hmm. Konti na lang naman itong mga manok namin dito. Nasa five hundred eleven birds lahat. Kaya, bye! Paalam na sa mga manok po namin. Okay na, start na.
Yan, saka ano yung mga rumorong yung pala.
O, yung mga maliliit lang naman yung palong kuya eh. Yun lang naman ang bad call niyan eh.
Alin, yung mga maliliit ang palong?
Yes po.
Bawang
Yun ang badkal.
Bad call po. Yun po yung mga walang kuwan. Opo.
Ah, tulad niyan, badkal ang tawag dyan.
Opo. Ala po talagang itlog yan.
So, walang, walang itlog.
Tataba lang po sila ng tataba. Wala po silang itlog.
Okay. Yan. So, ilang piraso na yan?
Bawi ka na din.
Apat pa lang po.
Apat. Apat. Okay.
Bawi ka na din.
Ilan taon na ito kuya?
Nangingitlog ah.
Na nangingitlog. Ito. Yan, pakikita mo rin, pakikita mo muna ito. Para
Ayan, tulad na itong mga to. Malalaki ang palong. So, good po itong mga to. Nangingitlog pa.
Ang dalawang beses mo na pinaglugon sa siya.
pera na pinapagawa niya.
Wala nang aalagaan si Glenn. Bilang, bilang. one, two, three, four, five.
Yan, bilang, eh, bilang kami.
Okay.
Bilang naman ito.
Bilang na bilang na. <laughs>
Pag nagkamali daw si kuya, bawas sa kanya eh. <laughs> Siya daw magbabayad ng kuya.
one hundred. Okay. Ayan, mamimiss ko po itong mga manok po namin. Mamimiss ko kayo. Wala na po kaming manok. Ayan, so ibebenta na po lahat ito.
Hindi na ito papalitan, ma'am.
Wala na. <laughs> Hindi muna, hindi muna sa ngayon. Wala muna dito. Mag free range na lang tayo ng sasu. Mag-alaga tayo ng broiler, Glenn.
Nang
Broiler, pangkain. No? Pwede na yon. Kasi ito, ano po namin to eh. Pangkain din po ng caretaker namin to. Yan. So, dito rin po sila kumukuha. Pag hindi po namin sila nabibigyan ng supply. <laughs> Ganun. Hindi kami nakakabili. Ayan, malapit na.
Wala na kaming manok. Ubos na yung manok namin. Hmm. Next time na lang po kami ulit mag-aalaga. Ayan o, wala na po. Nakakalungkot lang. Wala na akong pupuntahan. Hindi na ako makakapag-harvest tuwing umaga. Puro baboy na lang po talaga yung alagaan namin dito. So, ganun po talaga. May time na <laughs> kailangan po natin ikal na din tong, ikal na din tong mga manok kasi matatanda na rin po yung mga yan. Wala na. Wala nang manok. Yan.